Isang napakagandang hapon po sa ating lahat, no, mga kapwa ko ka-farmers, kahit saan sulok man ng ating bansa. So from Luzon, Visayas at Mindanao. Sa lahat ng mga viewers natin, no, mga subscriber, followers, share at commentator sa inyong lahat. Ulitin ko, isang napakagandang hapon po. So ngayong hapon, uh, ito na po ang update no sa ating tanim ng ampalaya kung saan nasa itaas na po sila. So malapit na po siyang uh, mag one month. So ngayong uh, twenty-five mga kapwa ko ka-farmers, uh, saktong isang buwan na po siya. So meron na tayong mga napapansing mga maliliit na bunga. So ito na po siya ngayon. No, maganda na po silang tingnan mga ka-farmers, mga ka-viewers ko sa ano po, uh, social media, mga kaibigan ko kahit saan sulok ba ng ating bansa pati sa abroad. So ito lang, nag-update lang po tayo, no, sa ating tanim. So tapos na po natin to na itambak yung mga uh, lupa na nabungkal sa gitna. Tamang-tama po mga kapwa ko ka-farmers, no, kasi pagkatapos po namin nagtambak ng lupa sa puno ng ampalaya, saktong-sakto kasi malakas ang ulan. Kaya nga medyo na-bless tayo. So ito na po sila ngayon. So malapit na po mag one month. Ngayon twenty-five, one month na po sila. So maganda na pong tingnan, no, mga ka-farmers, ang ating ampalaya. Yan. So ganyan na po sila mga ka-farmers. May napapansin na po akong mga malaliit na bunga. So sobrang taas po, no, ang ating linya. Simula doon, tingnan nyo, papunta doon. Oh. Sobrang taas po. Tapos may daan tayo sa gitna. Yan, alam nyo na mga kapwa ko ka-farmers, no, mga ka-viewers ko, palagi nyo lang na sundan, no, ang ating uh, mga video. Kasi palagi po tayong nag-update, uh, nag-update uh, sa ating tanim ng ampalaya, kamatis, talong at iba pa. Okay, so yun lang po ang maibahagi ko sa inyo. So maganda na po silang tingnan, no, mga ka-farmers, ang ating mga pananim. Yan. May mga ganito na tayo kalaking makikitang mga bunga, no? Uh, yan. So ibig sabihin mga ka-farmers, hindi na po ito magtagal. May konti na po tayong mapipitas yan, no?
Okay, so yun lang po ang maibahagi ko sa inyo mga kapwa ko ka farmers, mga ka-viewers, uh, update po sa ating ampalaya. So yung ampalaya natin ay dati po ay tataniman po ito ng kamatis. Dito, dito banda nakatanim ang kamatis. Then tapos ito naman ang taniman po natin ng talong. So pwede niyo ako samahan at ipapasilip ko po sa inyo ang aking tanim na talong. Yan na po. May mga maliliit na po tayong bunga, no, na makikita sa ating mga pananim. Yan, papunta doon, no. Sobrang layo mga ka-farmers, oh. So samahan niyo ako at ipapasilip ko po sa inyo ang ating talong. So hinihintuan po natin, no, ang pagdilig ng fertilizer kasi sobrang tangkad ng mga ka-farmers. So ang ating ginagawa, nag-spray lang po tayo ng uh, fertilizer, uh, foliar fertilizer. Uh, hinahalo natin, nilahok natin sa ating ginagamit na insecticide na Proclaim Opti kasi may shoot borer po, tinatamaan po ang mga talbos kaya nalalanta. So ginamitan lang natin ng Proclaim Opti. So yun po, papunta doon. Yan po katangkad. Uh, kaluwang ang ating taniman. So maganda dito sa taas, oh. Yan. So samahan niyo ako at ipapakita ko sa inyo ang talong. Ito po mga ka-farmers ang ating talong, no, na sa, magkatabi lang po sila sa taniman natin ng ampalaya. Yan po. Yung taniman natin ng talong at saka taniman ng ampalaya, yung ampalaya nat, uh, yung talong natin na matatangkad na, pareho silang laki, no? Kasing laki lang po sila. So nagtatali po ang ating mga tao dito. Tingnan niyo mga ka-farmers ang uh, kanilang ginagawa. Kasi pag hindi tatalian yung mga sanga, hirap papasukin kasi sobrang tangkad po. Yan, bumigay yon. So dito maganda nang tingnan ang mga natatalian. Oh, simula rito papunta sa dulo, wala nang kahirap-hirap, no? Yan, papunta sa dulo, oh.
Okay, so yun po mga ka-farmers. So abangan nyo lang palagi, no, ang mga update natin. Kung may tanong man kayo sa mga uh, tungkol sa mga fertilizer, uh, insecticide, fungicide na ating ginagamit, pwede na niya uh, i-comment na sa ating chat box section. So sa inyong lahat, bago tayo magtapos, sa lahat ng mga subscriber, follower, at sharer, mega shout out po. Okay, so sa inyong lahat, hanggang dito na lang. Maraming salamat po. Bye bye.